Noong ako ay O F W pa, may nakikita at naririnig ako sa ibang mga O F W din na kaya sila umuwi kasi may mga sakit na sila, tinanggal sa trabaho, at ang iba dahil na rin sa kanilang mga edad. You only live once, kaya dapat ma-enjoy natin ito kasama ang mga taong mahalaga sa buhay natin. Kaya samahan niyo po ako sa aking paglalagalag.
Actually, start ang aming uh, simula ng gala, lagalag namin ni Kenzo. Ayan, ang kasama ko. Si Kenzo. Kenzo! Ayan. Uy! So, magka-camping kami ni Kenzo. And magsisimula pa lang kami ngayon. Uh, so, abangan niyo po yung mga content namin sa aking uh, pagpunta sa iba't ibang lugar kung saan doon kami magka-camping. Okay? So, abang-abang.
Uh, this is the location kung saan uh, kami nag-camping ni Kenzo. Bali, ito yung aerial shots uh, gamit ang ating eh, pucho-pucho na drone. So, ito yung uh, pinaka main entrance papunta doon sa campsite. At uh, makikita ninyo mayroong uh, cafe yan sa harapan na yan. Medyo maaga pa kaya walang masyadong tao. And normally dumarating ang mga customer nila dyan is hapon na. So, ito yung entrance. Gamit ang uh, drone, ito yung aerial shot ng uh, mga puno doon sa campsite na mostly ay mga mangga nga. Pasensyahan nyo na at hindi naman ganun kagandahan ng ating ginamit na drone dahil hindi pa natin kaya yung medyo pricey.
Diba? May pang uh, himagas mamaya. Hindi ka lalayo ha. Yung kasama ko palakad-lakad. Uy, halika rito. Okay. Hi ka sa. Hello vlog. Welcome to my channel. <laughs> Ah. Sige. Tulungan mo ako ha. Para may tulugan tayo mamaya.
Automatic.
So, matutulog na kami ni Kenzo. Tinakot nila kami. Gising kami ni Kenzo sa ulan. Kasi yung pinakabubong namin, nagkaroon ng tubig. Ayan. Kaya gising kami pareho. Alas kwatro. Nagising kami. So, makikiramdam na lang kami ngayon. Baka bumigay uli yung aming uh, bubong. Okay, good morning. Ayan, si Kenzo. So, inulan kami kagabi. <laughs> Pero okay lang ngayon. Wala na. Tila na yung ulan. Kaya, titingnan ko ngayon yung aming uh, lutuan kasi kagabi nabasa. Pero masarap naman ang tulog. Uh, walang white lady, walang tikbalang. Walang nanggulo sa pagtulog namin ni Kenzo. Nga lang si Kenzo hindi mapakali. Panay gising niya. No? Panay gising no? Kenzo no?
Puyat yan. Ngayon lang kasi siya natulog na wala sa bahay. Normally nasa bahay lang kami. So, hindi ka lalabas ha. Hindi ka lalabas ha. Mm-mm. Tos, hindi ka lalabas. Ako lang lalabas ha. Mm-mm. Maulan eh. Lang na. Maulan. Stay ka lang dito. Titingnan ko yung lutuan natin ha. So, yun lang muna. Mga kalagalag. <laughs> Mamaya uli. Yung sitwasyon ng tulugan namin ni Kenzo. Hindi naman kami masyadong nabasa. Kahit na umulan, safe kami. Dahil sa umulan kagabi, ayan, basa ang aming tulugan ni Kenzo. Kainin mo na yan. Si Kenzo naka-almusal na. Konti lang talaga ang nagka-camping dito kasi by booking. And I think talagang nililimitahan nila yung uh, uh, pagpunta ng mga magka-camping dito para to protect din yung area. And kasi may mga tanim doon banda na uh, tanim ata ng tatay ng nag-manage uh, nitong uh, campsite. Actually, karamihan dito mga puno ng mangga. So mamaya ikutin natin yung lugar para makita natin kung gaano kadami yung mangga rito. And uh, one thing lang na okay dito is talagang tahimik. Gusto mo ng tahimik, uh, ikaw lang talaga, nature na nature yung dating, pero ayos. Nga lang may cafe din dito. Kasi siguro nag-start ito as a cafe lang. Tapos siguro dinevelop, I don't know, uh, hindi ko pa naka I have no chance na makausap ata yung may-ari. Kahapon sana ng pagdating ko, kaya lang hindi ko kagad natanong. And ang bayad dito is two fifty per overnight. Included na lahat. Walang corkage. Uh, pet friendly. Kaya nandito si Kenzo kasama ko. Uh, putik-putik na yung paa. And uh, wala ring ano, bayad sa parking. So bring your own talaga.
Uh, marami na akong nakitang nag-vlog dito two years ago, kaya lang hindi siguro ganun ka na ano pa, kilala. Dito to sa ano. So, kape muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot. Morning coffee always. Tapos may tinapay doon. Katapat ng kape. So, halika na, Kenzo. So, uuwi na kami ni Kenzo. Tapos na kami mag-camping. <laughs> So, magliligpit na kami ng aming tulugan. Uh, bye-bye ka na. See you on our next camping. Sabihin mo. Huwag mo akong tingnan. Uh, bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Tingnan natin. So, ating naman airbed. So, magtatanggal na tayo ng hangin ng airbed. Kasi ay matiklop na. Airbed ang ating higaan. Social. Ito yung maingay. Ito yung maingay na hinahanap mo.
So dito ko na po muna tatapusin ang video na to, and please don't forget to like, share, and subscribe na rin po para sa mga upcoming content ko dito sa channel na to. And I hope you enjoy. See you on my next video. Bye!